Isa, dalawa. Oh, pag magtanim ka ng isa, dalawa, oh, ito lang, oh. So, madami na. Oh, ito yung bunga. May gatas pa. Ito sa gilid. Hanggang baywang, oh. Taga dito. Oh. Oh, save. Taga baywang yung ano, palay natin. Yeah, what's up guys? Welcome back to our channel. Mercy Perez Official. Yan, good morning. At nandito po tayo sa ano, sa palayan. Uh, update muna tayo kasi titingnan natin kung may kinakain ba ng mga daga. Siyempre, yung mga daga, parang tao din yan. Hindi pwede silang papatayin. Pababayaan mo lang yan. At sasabihan mo lang, makiusap ka lang sa kanila na uh, wag lang ubusin. O, di ba? At yun kasi pag pinapatay mo yun, dadami yan sila. Tatawag yan sila ng mga kasamahan. Yan o. At kasi wala pa na sa dito, wala dito dito sa aking tin, tinatayuan, wala pa namang kinakain na palay. Yung nagsasabi na uh, yun baka kinakain ng palay, hindi daw natin pinapakita. Yun, syempre naman magsasabihin naman natin na may kinakain na pala, um, daga, uh, o ano pa. Noon nga sa noon nga dito sa aming kapitbahay na palayan, uh, nagtatanim sila. Tapos ngayon ay hindi na siya nagtanim kasi yung mga palaka nga noon pinapatay niya. Ah, uh, oy! Tanawa ra, nahulog ka. Makuha ng palay. Piang ka? Pero dito agi. Nasakit ang lubot. Nano na man ka diha? Ayaw dag agi masaka ka, mahulog ka. Lakaw na. O nasakit na imong tiil. Ayan si Itoy, nagpa pa-slide sa ano, sa doon sa gilid ng palayan. At yun o, tinitingnan nyo guys.
Wala pa naman akong nadaanan na kinakain ng daga. Yun nga, ngayon nga lang, yung ating palay ay hindi nakaabot sa, sa tubig, pero nakasurvive naman siya. Uh, mayroon naman siyang bunga kasi noon, mayroong ano siya, ma, yung may patubig pa, hindi pa masyadong mainit. Nakahabol pa siya, kaya nga hindi, hindi lumaki yung mga saha niya. Imagine nga guys, yung tinatanim ay isa, dalawa. Oh, pag magtanim ka ng isa, dalawa, oh, ito lang, oh. So, madami na. Oh, ito yung bunga. May gatas pa. Bata pa yung ano, bata pa yung mga mga palay. Yun nga. Lalo na siguro pag nakatubig na kapag ano yung mga saha. Tingnan natin to. Oh, isang ano ng kumpol ng kamay. Yung ano, oh. Oh, tamang-tama. Lalo na pag nakatubig ito, nakasipsip ng tubig noon, hindi naabutan ng ng tagtuyot, tag-init. Yun nga, napapansin nyo guys all na ano siya, bumibitak na yung lupa. At yan. At dito, titingnan natin kasi noon, yung nagpapalay kami, nagpalayan kami, yung kami pang nagtatrabaho, kami pang gumagastos. Dito talaga minsan ano, uh, kinakain ng daga. Pero hindi yan pinapatay ni ka-shortage. Ano lang siya, pinabayaan lang niya. Kasi pwede naman yun pakiusapan kasi parang tao din yung ano, yung yung mga daga, yung mga insekto namumuhay. Wag lang yung mga ano, yung mga tayangaw, yung mga tongro na nakakaapekto sa palay. Yung mga daga, pwede mo rin yun pakiusapan. Kung kakain sila, okay lang. Pero wag lang ubusin. Pwede, titikim lang naman sila yun eh. So wag wag sasaktan yung ano, yung mga daga. May nakita akong ano dito, may nakita akong isang puno. Ah, parang kinakain yun ng daga. Ah, yun oh. Parang ito oh. Oh, yun. Yun lang oh. Pero hindi naman siya ano, hindi naman siya inubos, tinitikman lang. Dito wala. Iikutin natin dito sa sa kabila. Kasi noon dito talaga palaging may kagat ng ano, mga mga daga. Yung dito, yung ditong side. Kaso lang, depende naman yun sa pag ano, pakiusap. Dito konti lang yung ano, yung na ano ng similya. At least naka ano, naka-survive yung ating palay. Hindi tan kung malulugi man tayo, hindi naman masyadong malaki yung yung lugi.
Yun oh. May maaani na naman tayo. May maani tayo. Yan oh, may ano. Ay, natumba. Sige no, hala, inaapakan ng bata or kalabaw. Ito oh. Pakita natin guys. Ano to? Ano, natumba. Sayang. Paa. Natumba yung ano, mga palay. Yun lang naman. Yun pa, may isa pa. Ano ba to? Dinadaanan ba to ng mga bata? Or aso? Hmm. Hindi ata to naikot dito ni Ka-Shortage. Hmm, may natutumba. Walang, wala siyang kinakain pero may natutumba. Siguro yung mga bata kahapon kasi sila yung nagbabantay dito kahapon. At yun oh, marami nang kinakain ng maya. Kasi banda dito kasi uh, may masisilungan sila, hindi mainit. Kaya dito sila palagi nag, nag ano, uh, na nagpundo, pumapatong ba? <laughs> Pumapatong. Ah, uh, yan, bumabatog. <laughs> Tawag. Ayan. Wala pa naman akong nakitang kinakain ng daga. So, nagpapasalamat tayo sa Panginoon natin Diyos na wala namang masyadong kinakain ng daga. Ayun guys. Oh. Dito ako sa gilid ha. At dun sa kabila, iikutin natin yan mamaya. Oh. So, nag ano lang tayo. Oy, may maya. Yan oh. Oh. Taga hanggang baywang yung ano, yung palay. Hanggang baywang oh. Kung nakita niyo oh, hanggang baywang oh. Taga dito. Oh. Oh, save taga baywang yung ano palay natin guys. Baka may ahas na naman dito. May nakaano ra ba dyan oh, may nakapasok na ahas. Yung sinusunog yan ni Ka-Shortage. Inapoyan niya kaninang umaga. Alam niyo guys, yung mga maya, yung mga ibon ay ano, uh, madaling araw sila. Maaga silang kumakain. Gutom na, taggutom talaga siguro ngayon. Kasi ang aga-aga nila. At yun, siguro mga five. Dito na sila, naririnig, naririnig na namin yung mga ingay ng mga huni ng mga ibon ng mga maya na Ito. Yun. Ang sarap pa naman ng tulog namin. Tapos na. Tapos, malamig. So, sarap matulog. So, yung mga maya, kumakain na. Oh, dami dito, oh. Kinain ng maya. Ayan, guys. So, kahit hindi nakapagtubig, nakapag-inom, at least nakasurvive na yung ating palay. Nakapagbunga na siya. Oh. Yun. Kung sasabihin yung pinabayaan, hindi naman yan pinabayaan kasi magastos din yan. Gumastos, gumastos din kami ng sarili namin. Oh. So, ikot tayo dito. Dito wala pang bunga. Ano pa, tahop. Matahop pa. Kasi may mga gatas pa, bata pa oh. Wala, wala pang mga laman. Yung palay natin ay four six zero. Yun po ang uri ng ating palay. Yung palay ni Japper. Ayan. Umiikot tayo dito sa gilid. Hala, saan ba ako dadaan? Wala naman akong madaanan dito. Ah. Kasi may ano, may kawayan. So, ang gagawin natin, dito tayo sa ilalim dadaan. At ako ay mangangati na naman ito. Kasi madali akong maano, ah, dito ako sa gilid. Oops, dandahan lang tayo guys. Ngayon lang naman tayo dumadaan eh, kasi na-update natin yung palayan para makita eh, sa ating mga supporter, sa ating mga viewers, kung may kinakain ba na daga. Yun, may isa na namang puno na ating dadaanan kung makakadaan ba tayo. Yan. All right. Yun. Oh. Uy. Nandito tayo sa gitna ng palay ha, dumadaan guys. Okay lang pag mag-comment kayo. Yan. Wala pa naman akong nakitang kinakain ng daga. Ay, ganyan pag nag, ano, nag, ha, nagpa-farmer ka, parang din yung sugal. Kasi hindi tayo ang nagdadala ng panahon. Kung gusto nating umulan, umiinit, hindi tayo na ang nagdadala.
Oh, may napapansin ako dito guys. Guys, malaki yung ano, kumpol ng palay. Oh. Malaki, pira buyag, pira usog. Yun guys, malaki ang kumpol. I- ito medyo siguro na ano to ng tubig. Oh. At yung kanal, oh, kung napapansin pansin nyo, wala nang tubig. Yung natira ay mga bato. Yan, oh. Ayan guys. Oh. Lalo na siguro pag nakatubig ito, nakapag na may maya na, oh. Nakapag-supling yung ating mga ano, yung mga yung mga palay. Mi, siguro marami, malalaki pa yung kanilang mga mga similya. Lalaki pa yun. Kasi may sikreto kami dito na nilagay guys. So yun, secret lang. Yun sa mga nagpa-farmer, yung nagpapalay, alam na nila yun. Kung alam nila. Yun. Kaso lang, hindi tayo na naabutan ng tubig. Naabutan tayo ng ano, ng tag-init. Kasi sabi daw nila El Nino. So nag-umpisa lang man naman yung El Nino ay ano, ah, dito yung tag-init, hindi na siya nakapagtubig ay mga February. O may maya. Mas marami talagang maya pag umaga. Ayan guys. So. At mainit na. Dito hindi na na mawira ni ka-shortage kasi yun, may pakyaw kasi sila doon sa gasoline station. O ito kinakain or namamatay ba. Ayan, oh. Yung ano na lang natin yan, yung mga maya, yung mga ibon. So, yun oh. Doon si babaw. Ay, takot ay dito dudaan kasi madamo. Baka may mga maya. Dito tayo, si babaw. Bababa tayo dito sa kanal na walang tubig. Eh, ay. Oh. Dito guys. Akit. Uy. Uy, naapakan yung ating ano suot. Ayan guys, maya. Hanggang dito yung ano, yung pinapalay. So sa nakikita ko, wala pa namang kinakain na daga. Iwan ko kung doon. Matatakot akong pumunta doon kasi may ano na, makapal yung damo. Ayan. Pupuntahan lang natin guys.
Puntahan lang yung atin yung, yung palay dito sa dulo. Dito sa may imbornal. Kasi takot akong dumaan dito doon sa oh, sa baba. Baka may ano, may may mga may ahas. Dito, medyo makapal na dito oh. Malaki yung kumpol ng mga maya. Ah, maya. Este yung palay. Oh, yun. Alas otso na. Nagsisiri na. At yan guys, di tayo makadaan dito kasi yun, nilagyan ng kural sa may-ari ng dahil sa eleksyon, kinukural. Nilagyan nila ng kuwan kasi na, na ano sila eh, na yung kanilang yung kanilang politika, politiko natalo, kaya yun sinasara nila. Kumpare pa naman ni Ka-Shortage. Ay, madam. Yan eh, guys. Yung nakikita nyo. Hmm. Di tayo makadaan doon sa baba kasi madamo, wala si Ka-Shortage. Dapat may kasama ko para may mag ano, mag may mauna. Siya yung mauna. <laughs> Yan. At dito yung daan. Oh. At doon naman hindi tayo makadaan doon sa kabila kasi nakalock. Nilock din yun ng ano, ng may-ari. Kasi nung kami naglock dito, tinanggal. Wala silang respeto sa amin eh, kasi hindi kami, hindi kami bigatin. So, yung respetuhin siguro nila, yun lang ano, yung may posisyon. Oh, yung mati, ma, ano na tao, mga bigatin. Kasi noon nag, may naghakot ng kahoy, yun, dinada, dumadaan doon sa kanila. Yun, nanghingi sila ng ano, bayad. Kami hindi kami nang mahingi ng bayad, pero hindi na sila dadaan. So kaso lang, tinatanggal nila yung ano, yung nilagay ko na kural dito. Oh, napa, napagitnaan yung daanan. Ito yung sa aming daanan. At yun dun sa aking auntie na nilagay, kapatid ng, yung lalaki ay kapatid ng mama ko. Yun oh. Ayaw nilang magbigay na daan sa ano, sa mga sa mga tao. So wag na lang silang mag ano, mag magpolitika kung hindi nila matanggap na natalo sila. Yan, nagsaraduhan na sila. Ay. Mm, yan guys.
Wala nang kadugo-kadugo ngayon. Pati kapatid natin ay naano tayo. Ayan. Yung mangustan wala nang bunga. Ito yung bahay ni Kamaoy. Daghan naman di kang tangla diri oh. Wala ra gikaog balagtok anang kilid ban. Dari ra gyud dapita tulay mo dahang maya. Imo kanang kuanan og kuan. Tawo-tawo ba toy mga trapo sa bomba.
Ah, ini na.
Ka, ka, kana lang diana dapit landong.
Nahaw.
Sige. Yun, nakisuyo tayo kay Giovanni na abantayan yung dito sa ibabaw. Kasi hindi natin kaya pag tayo lang mag-isa. Alright. Ayan guys. Ayan guys, yun, uh, dito na tayo sa ano. Balik na tayo sa uh, ating pinanggalingan. Yun lang. Wala pa naman, wala namang ano, kinain na daga doon. Uh, pinapatingnan ko kasi doon kay Giovanni, kay Kabaoy, na siya muna yung magbabantay. Bibigyan lang natin ng bigas pag nakakaani tayo guys. Kumbaga, share the blessings. Depende pag tumutulong. Ay! Yan oh. So, napapasalamat tayo sa mga daga na hindi, sil, hindi nila masyado kinakain. Ayun, mga daga, salamat. Pag ano kayo, wag lang ubusin. Yun oh, wala na talagang tubig oh. Oh, dito oh. Kasi dito yung daanan ng tubig. Doon pababa. Medyo marami-rami yung ano, yung palay natin ngayon. Uh, malalaman natin yan sa pag ano, sa pag-aani. Ayan. May ano na, may mga maya. Alright, so dito na tayo sa ano, papunta na tayo sa dito sa ating, at doon ay yung ano, palay ng ating kapitbahay. Palayan, at doon uh, sa pinsan ko. Shout out pala kay Bayong, Bayong Tan, Violeta Tan.
Makakaani na tayo, makakain na tayo ng pinagpagura natin. Alright. Ayan, nandito na tayo. At si Danica, si Bunot, nandito, nagwawalis, naglilinis sa ating bakuran. Oh. Yan, oh. Magpapaapo yan. Siya yung nagwawalis dito. Kasi wala akong time na maglinis dito sa ano, sa ating paligid. Kasi naubos sa pagbabantay ng ano, maya. Paikot-ikot. At yun. Na, ang piso, wa nyo gisira ni pirtahan is mag-abog tayo ng maya. Wala, hindi nila kalagay si ka-shortage ng pangpabog. Oh. Yun lang. Yun na lang ginagawa natin. Noon kasi may mga hugay, may mga tao, may mga tao-tao. Yun, oh, wala nang nilagay ngayon. Oh. Yun ang ginagawa natin. Mm. Yun lang ang At yun guys, hanggang dito na lang yung ating update. Mag-update lang tayo pa ma'am, uh, siguro bukas or sa susunod na araw pag di tayo busy, pag may gustong magtanong na yun nga, yun, i uh, hanapin natin sa mga palay. Ayan. Alright, hanggang dito na lang yung ating mga ating vlog. At yun, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin. Ma'am Jo King, keep safe. Ayan, salamat. Salamat na nakita din kita sa personal. Alright, thank you sa ah, hindi ko na meron pa, hindi ko na isa-isahin yung magpapasalamat sa lahat ng mga viewers natin, no. Ah, sa ating mga solid supporter natin dyan, sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. Yun, hindi ko na maisa-isa yung yung pag-shout out sa inyong lahat. Yun. Nagpapasalamat ako sa lahat. Yun na, yun at oh, yun ang lakas ng hangin. At yun, uh, ano pa, uh, manawagan pala ako kay Axel. Axel, punta ka dito para may ma-vlog ka doon, mag-ikot-ikot ka sa palay para makas- <laughs> makatulong ka rin sa <laughs> wow, kahit isang minuto na maabog yung ating palay, magba-vlog ka dito. Alright, para may makontent ka. Yon. At saka yun, suportaan pala natin yung mga mga Mochaanon vlogger, may may mga Pinyan vlogger din na sumali doon sa kay sa pagpa-challenge kay Sprakatak, kay kapatid Spraki, yon. Suportahan na rin natin sila para kahit papaano uh, makatikim din sila ng uh, sahod. Kasi kahit tayo, mahirap talaga pag hindi tayo sikat, hindi tayo makakasahod. Ako, ilang buwan nga ako nakakasahod. Uma- may umaabot nga na anim na buwan ako na nakapagsahod kasi maliit yung ating revenue araw-araw. Yan. Okay. Alright, yan. Hanggang dito na lang yung ating vlog. I love you all. Bye-bye.